Hello guys. Kumusta po kayo? Ito. Pasensya na kayo. Ito si Boying, ang inyong lingkod. Ano ako ngayon? Naglilinis ako ng ito. Bakuran ng aming sandali sandali. Bakuran ng aming parking. Magla-live sana ako kaso try ko sana mag-live. <coughs> Excuse me. Inubo ako na guys. Sobrang pagod. Nag-itak. Ito, nilinis ko yung ano. Pakita ko sa inyo. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Maganda sana, ilalive ko sana kanina habang nagtatabas ako. Pero <clears throat> ang hirap kasi ng ano, baka mamaya malobat bigla. Tapos yung load ko alanganin. Kaya ito na lang, dito ko na lang, dinaan ko na lang dito sa konting habang nagpapahinga. Ito, inom po tayo. Magkukwentuhan po tayo ng konti. Gusto niyo ng Coke? May Coke ako dito. Areho, oh, Coke. Kaso, <laughs> ano lang to, pinag-inuman na. Joke lang, joke. By the way, guys, Ben, ang dumi ko eh. Ito, buti na yung nakikita nyo, natural ganito. Kasi tayo tao na, hindi naman tayo artista, tayo naman simpleng tao lang eh. Kumbaga, katulad nyo rin na ito, marami rin problema sa buhay, dahil pagsubok. So guys, ito, ngayon ko lang naman nagawa rin to. Makipagkwentuhan ako sa inyo, ano. Doon sa may sana, doon sa mga matapat, doon sa mga wala rin ginagawa o nagpapahinga sa galing sa trabaho o kung ano man trabaho natin. Okay nga pala, ito maalala ko. Ito ay Second World War pa to. Minana ko ito sa aking biyenan. Ito. Minana ko to. Biro mo to, oh, ganito. Ito, inaalagaan ko mabuti. Kasi guys, nung nag-training ako noon sa military, ito dala-dala ko noon sa ano. Ito dinala ko. Saka yan, hanggang ngayon dala-dala ko. Ganun tayo mag-alaga ng ano, ng gamit. Parang pag-ibig lang yan eh.
Gaano tayo mag-alaga? Parang pag-ibig lang. Kailangan alagaan mo, parang halaman. O, do sa mga ano ha. Ayan, ito. Tama-tama do sa mga umiibig dyan, ano. Ang pag-ibig, guys, ano lang yan. O, lalo na to sa mga, putulin ko muna. Sa mga medyo bata pa, sa mga minor ha. Mayroon akong, siya nga pala, may kukwento ako. May napanood ako eh na sa ano din, sa isang vlogger din. Hindi ko lang sabihin ng pangalan at baka mamaya eh, baka bawal. Oo, kasi vlogger din ako, baka naman sabihin ginamit ko pa yung pangalan to. Eh, sikat yun eh. Ngayon, nakakatuwa din yung ano, yung ano, kasi yung ginawa niya talaga, tumulong siya sa isang ano eh. Basta kung ano man gusto niya tulungan, kahit naman ako, kahit pwede ko rin gawin yun. Ang inaano ko doon yung ano ba, yung bottom line is yung pag-aasawa ng, kasi yung ang content nila yung ano eh. Pero yung mag-asawa, bata pa. O yun, kasi napag-usapan din lang natin yung pag-ibig. So isa ibabahagi ko lang sa inyo. O sa mga kabataan, huwag kayong masyadong magmadali. Parang pagtakbo yan o paglalakad. Pag nagmadali ka, minsan natitisod, or nadadapa. So ganun ang buhay natin. Tayo yung ano, gumagawa ng ating kapalaran. Eto guys, ito, binabahagi ko sa inyo. Ako si Boying, isang simpleng tao. Pero masaya po ako dahil dun sa mga sumusuporta sa akin, sa inyo po. Hindi man ako sikat, ngunit yung kahit, sabi nga, kahit isa lang may maka-appreciate ng iyong ginagawa, may tumanggap sa iyong mga kung ano mang magagandang layuning ginagawa mo. Eh, masaya na tayo dun. Sabi nga, kahit isa, basta totoo. Aanin mo yung marami kung hindi naman totoo, di ba? So, wala rin. O ganun pa man, sobrang salamat po. Mapapasalamat ako. Malapit na po akong, kumbaga sa high school, malapit, ano yun eh, graduating na ako eh. Eh, alam nyo na yon. <laughs> Maraming salamat po at sana samahan nyo ako palagi. Sa aking pagbablog ha, ito sa aking pagsichacha. Sana nagustuhan nyo ha. So try ko bukas kung makapag-live ako, magcha-cha ako. <laughs> Hindi, magagawa ako guys nung ano, yung upuan, hindi ko pa natutuloy eh. Yung ibang mga nag-aabang na. Hindi matuloy ito kasi ang dami kong ginagawa akong trabaho. Yung pong pag-vlog, sinisingit ko lang. Kasi may, syempre may Top priority tayo. Pero vlogging, eh, talagang love ko po ito. Love na love ko na to ito. Kaya kahit paano ito, kahit pagod, wala, basta't may set ang camera. Kaya kahit yung asawa ko, natatawa sa akin, hindi ko po talaga mahirap sa ano kasi gusto ko samahan niya. Eh wala, mahihiyain talaga. Eh, ako medyo makapal mukha ako, makunat na. So, ayun nga po. Ay, ikaw, ano, teka sandali. Matutumba ako. Ito yung ginawa kong ano guys dati. Yung ginawa kong, sandali, sandali. Ito yung ginawa ko dating upuan dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, ayan, yan. Oh. Eh, pabigay na. Eh, wala na rin. Ano na, marupok na. Eh, sabi nga sa amin ay gato na. Marupok. At teka, baka humaba masyado yung ating kwento at baka hindi ko mahirap i-upload kasi wala naman akong wifi. Umaasa lang ako sa data. Ito ang inyong lingkod. Talagang love na love ko po itong ano. Alam nyo guys, sa totoo lang hindi naman ako, wala akong ano, hilig dyan dati. Hindi ko alam yan eh. Tsaka hindi ako marunong maghirap yung magpipindot-pindot. Ako nagpaturo lang ako. Tapos dati yung pagbablog na yan, loko-loko lang namin nung escort ko dati. Yung unang-una ko dyan video, yung Boying driving, yun na yun. Halos tapos yung iba naka-face mask ako. Nahiya ako. Ay, sa bagay, pandemic no, kaya lagi naka-face mask. Eh, wala naman akong pakikita mukha, pero may pagmamalaki ko, yung pagmamahal, pag-ibig, yung dignidad. So, friendly. Friendly po si Boying TV. Oo, sa personal. Ito po, ganun din ako. Simpleng tao. So, ngayon, ako po ay nahulog ang sombrero ko. Ito, ako'y nag-ano kasi ako, nagpagawa ako ng armored ko eh. At mamaya pa ako uwi saglit. At ako'y mag-ano pa ako, may dadaanan pa ako. Ang dami. Tapos mamaya, oh, mag-ano-ano na ako. Magcha-cha-cha tayo. O baka bukas siguro. Okay guys, baka hindi na kayanin ng phone ko. Try ko bukas mag-live ako kung sakali ha. Sana suportahan niyo ako palagi. Saka don't forget to subscribe. <laughs> Ha? Lambing ko na sa inyo. Okay, at maraming maraming salamat po. At hayaan nyo, lalo akong pag-iigin. Ako sobra akong saya kasi nakikita ko yung bahay kubo ko ay lumalaki na. Maraming maraming salamat po. God bless po.